Maringanan ta pa. So ito na, ano, at uh, ka-layout na kami dito. So susundan na lang tong layout dito. Bawat uh, building man o ano, basta ili-level mo yung ano. So yan yung mahirap, yung pagli-layout, kasi sa una pa lang pag nagkamali ka sa layout, so sira lahat. Kaya ito yung pinaka-timing. Ganun rin pag uh, paggawa ng uh, building, no, kahit high-rise building, no, nanonood ako nung nagli-layout. So mas matindi, sinisigurado natin na tama yung layout natin para wala nang uh, pero-pero. Uh, ito na nga, no, at uh, tatapusin natin yung pagli-layout. So ito na, may tansi tayo dito. So okay na yung layout natin dyan. So dito na namin ilalagay yung ano, yung uh, pang uh, compact niya, no. Ginaganyan-ganyan na lang. So mabilis lang to. Yung uh, update sa ginawa natin kahapon, no? Hindi natin to nakuhanan ng video kahapon dahil uh, nalubat yung ating cellphone, no? So ito ngayon, no? At uh, nakikita po ninyo ay uh, ito na yung uh, nagagawa natin. At uh, ito, mas malaki pa yung uh, hindi natin natapos. Uh, okay naman ang uh, kinalalabasan, no? So akala ko nga medyo matabang yung timpla nito, pero kikita ninyo medyo matigas na matigas na. At uh, sa area na ito, no, uh, nagamit namin dito ay uh, dalawang sakong uh, uh, semento, no? Dalawang sakong semento. Meron pa kaming uh, tatlong uh, sako diyan. So ito na lang yung buhangin na natira sa amin. So maring uh, hindi ito magkasya. May epekto yon sa kanyang ano, yung uh, ilalim ng hollow blocks na pinapagawa natin. Dahil pag uh, bibili sa atin ay uh, masilan, no? So Magrereklamo dyan sa bako-bako na yan sa ilalim. Pero itong uh, paglilipatan natin, no? So talagang uh, sinisigurado natin na talagang uh, mapa, mapasa ayos itong uh, paglilipatan natin. At uh, ito na nga yung uh, ginagawa namin, no? At uh, sinisimintuhan na, ginagastusan na talaga, no? Dahil nga mayroon na siyang pabahay, no? Kahit umuulan ay uh, hindi tayo kakaba-kaba, no? Kasi pag uh, umuulan, so masisira kagad yung gagawin nating uh, hollow blocks, no? Dahil nga malulusaw siya. Pero pag ganito, na uh, may bubong siya, so kahit uh, umuulan siya ay uh, magiging kampante tayo. Eh, binibisnes natin to. So kailangan natin ay uh, good quality, no? Standard at saka good quality. So para hindi tayo mapahiya sa ating mga client, no? Yun yung uh, purpose dito sa ano na ito, kung sino magpapatayo dito sa baryo. So ganoon rin ang presyo sa labas at uh, presyo dito sa loob. At uh, ganoon rin ang sistema, uh, pre-delivery rin, no? Itong natapos namin ay uh, uh, maliit na portion lang to. So okay naman yung kinalabasan, matigas na siya. So ito ay uh, naga, nagamit namin na simento dito ay uh, dalawang uh, bag, dalawang sako yung uh, nagamit namin dito. Pero uh, dito meron pang tatlong sako dyan, no? Uh, simento, itong uh, simento dito. So tinakpan namin, no? Baka biglang umulan na malakas ay, ay papasok ang tubig dito, mababasa, no? Kaya tinakpan mo na. At uh, yung natitira naman namin buhangin, ito yung natitira namin buhangin. So meron pa naman doon sa pinanggalingan ng uh, ano, doon sa dating uh, paggawaan ng hollow blocks. So malapit naman ang ilog dito, no? Kung uh, kakapusin tayo, eh, may pagkukuhanan kagad tayo, nandiyan lang. At uh, ngayong umaga, so ito yung gagawin namin. Ito yung gagawin namin. Oh, may kalakihan pa. Nadala ko na rin yung mga gamit. Ito yung mga gamit ko sa ano. Oh, so may level bar, may itak ako at nandyan yung buta ko. May tubig na rin akong dala, no? So ito po yung uh, update natin sa ating ginagawa dito, no? At uh, yung uh, aking uh, ano naman, no, yung aking pagbabakod diyan. So tatapusin muna namin itong uh, ginagawa na ito dahil nga uh, nagkambas kami ng hog wire, no? Ay uh, medyo di maganda, no? Medyo mahal yung uh, dun sa kinambasan namin. So may nakapagsabi sa amin na may mura na ano, so hindi pa kami makapunta doon dahil nga siyempre tatapusin muna namin tong uh, ginagawa na ito.
So ito na, no? Uh, panibagong halo ulit, no?
Nakasako mo na si
Uh, meron pang isang halo, isang uh, sako na lang ang simento. Fight! Ah, puwasan mo.
Halo-halo
Yan. Ah, sige. Amba.
Uy.
Siya, isang balik.
Diba? Uy, tapi anak orang buta.
Lakas. Siya ba ito?
Yo, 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 buang. Mai itu eh, itu apa nih?
Ya.
Ya, mana itu kayaknya eh. Iya, iya, iya. Iya. Pulang beda beda kemudian mi. Sampai ke, sampai sana ngaku na nalimo nambah. Zaman seminto.
Ah, ada seminggu.
Dah, simento.
Na utari ka sa na sa dalawa pa.
De, susuto na iba isama sa niya isa pagalo na.
Dan seminto ini ba?
Dara.
Ana sige.
Ina para. Kaya mga may na kayo.
Away ba kada seminto ni pa.
Akin na. Hindi na ba?
Barisan sa ba ni bumusi mo.
Saka ang aburan tayo niya mga kuha na balingan ta siya.
Okay. Tagay ra kurang ka magubol pa mo.
Mana ba? Mati lah kalau nyaman. Maka bapak. <laughs> Oke na.
Okay, relax na.
Ya mau ba ni ma ko nang ni.
Ya, tayo ni.
Ah, nambah. Ah.
Makinia papagatubanan tami Kami kabuti.
Why, why? Oh.
Gu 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 amang bay babang ka kakaya sa mapagumana sa halo. Ito to di rin mo na pagka.
Hmm. Okay na. Oh. Okay na kapag binisi ano mo.
Ito sa ba Nangina pag-ibaranta tani.
Wah, beran namanya apa ya? Ikangan apa? Kakao na. Oh.
Di ka tambakin yung mga mga di dalam. Kurangin niyo sa, sa mga madidalma.
Emang gua bentar.
Di biagi.
Bibiyaga ba ito ba mo ba na putuan?
Misi mana na?
Amba. Ini sa lima kasako to masali ko na.
Kenapa di finishing ah? Oke ni na. Mana lang tak ko?
Oke.
Oke na.
Pero main pero nih.
Hmm. Enggak, nanti di sore.
Kita pintu pe
Ako pamilya ba?
Baru inal. Bentar.
Ano man san ya mo ngayon ni pero ano?
Wah, ya mga yan pero.
Turun ka bagus.
Akas mo na.
Ya memang tunggu amat dah.
Hmm. Dahil nga problema ng katong.
Ini aku di karo masa masa ini. Mana?
Dilo dilo gari pagkuana. Da magaganto ka sa maning ilo ba?
Kapag.
So, kuha ko na.
Zero,
Hindi.
okay lang.
Oh.
Ah, zero, one, two.
Data pa ka. Tiga sa mana. Ima tayo rar glory. Amba.
So, yan na po at uh, last na halo ito, no? Ha, last na halo at uh, siya, okay. Last, last rin na simento. No?
Kaya ini ka?
Uh, kunti na lang at uh, mayroon tayong pangkayod.
Okay.
Malinganan ta ba?
Ako dia nambah.
Ah.
Eh, pulang.
Dito. Eh,
Besok.
Nambah.
Oke.
sige.
Oke. Sige.
Kaya tayo ka pala siya, okay. Kumakapo na.
Ano ko? Mana ni cepat nambah.
Mga masa na.
Ha? Wah.
One time.
Kailangan nakapamasahe na sabon, hindi ka di ako mapakali, di ka na.
Eh, sama-sama.
Awan nambah. Siap nih. Ini kan.
Sa diyawan manang kago niya.
Coba. Oke. Tuh, ambil itu sendiri. Nambah.
Meron sa bawat lang.
Ay.
Tapi kan nanti. Ini kan. Makan.
Pero
Oh, muatan.
Tama ka sa tama na ka bubur.
Ah, kaya ni kakunan siya eh.
Ha?
Nakurang tama ka ito.
Ang pira mas nyaman naman.
Ah.
Okay.
So ito na, no? Ito na yung uh, uh, ginawa natin ngayon. So tinapingan ko na ito, no? Medyo nakita po ninyo, no? Uh, magkaiba yung ano, talagang uh, makinis na yung uh, pagka-wrap ko diyan. So yung uh, limang sako na bistay namin, ha, ay, yung limang sako na halo namin, no? So hanggang diyan lang sa poste rin yung uh, inabot nung halo, ayan po, no? Hanggang diyan lang sa magkabilang poste. Ayan, at uh, yung limang sako na simento namin, no? Ay uh, ito lang ang uh, nakuhanan. Dalawang uh, load ng uh, hill, no? Ay dalawang load ng uh, multicab. At uh, ito yung uh, patitigasin natin to bago natin eh, irarap, no? At uh, ito na hanggang uh, dyan yung magkabilaan, hanggang poste na yan, sa poste na yan at uh, papunta dyan. So ito na po yung uh, ating finish na trabaho ngayon, no? Uh, pinapatigas na lang to, hindi pa pwedeng apakan, no? Pero itong uh, kahapon na inano namin, ito yung tinapingan ko at uh, wrap na. Kikita po ninyo yung forma, no? So malinis na. So dito, dito ililipat yung uh, factory ng uh, hollow blocks, no? Para kasi yung kabila, no, yung uh, ginagawa nila, kung masilan yung uh, bibili ng hollow blocks, medyo bako-bako yung pinag uh, anuan, pinaglalatagan, ay meron ano, uh, bumabako rin yung ilalim niya. Maganda yung uh, paggagawa, pero yung uh, sa ilalim medyo bako-bako, no? Kaya siyempre para hindi tayo mapahiya sa customer, o inaayos natin yung ating trabaho. Ganun po, no? O, ayan po, maraming salamat.